Ang kwento ng isang dedikadong estudyante na bigla na lang nawala. June 20, 2019, tumawag ang isang nag-aalalang ama sa 911 para i-report ang kanyang anak na babae na ilang araw nang hindi nila makontak. Siya ay si McKenzie Lueck, 23 years old na college student at kababalik lang sa Salt Lake City kung saan dito siya nag-aaral. Isang linggo siyang nanatili kasama ang kanyang pamilya sa kanilang bayan para dumalo sa pagkawala ng kanyang lola sa California. At nang nakababa na siya sa kanyang eroplano pagbalik sa Salt Lake City ay nag-message siya sa kanyang ina ng napakasimple. "Landed, love you mama." Walang nakakaalam na ito na pala ang huling text message na matatanggap nila sa anak. Dahil nang inihatid ng mga magulang si McKenzie sa airport ay inaasahan nilang makita ang anak pagkatapos ng semester. Pero kahit sa kanyang apartment ay hindi na rin pala ito nakauwi nang bumaba na siya sa eroplano ng gabing iyon. Lumipas ang mga araw ay hindi na nila ito makontak at voicemail na lang ang sumasagot dito. Samahan niyo akong alamin ang mga susunod na investigasyon sa nakakakilabot at brutal na mga pangyayari noong June 17, 2019 sa araw ng pagbaba ni McKenzie sa eroplano at ang pag-track ng mga pulis sa kanyang phone records, kasama na rin ang mga ebidensya sa surveillance camera na nakuha nila sa trahedyang pagkawala ng estudyante. Si McKenzie ay nasa Salt Lake City para tapusin ang kanyang pag-aaral sa University of Utah at dalawang semester na lang ang natitira sa kanya para makuha niya ang kanyang degree. Siya ay namumuhay katulad ng pangkaraniwang estudyante at nakatira sa apartment kasama ang dalawang roommate. Pero pagkatapos niyang makabalik galing California para dumalo ng family funeral ay hindi na makontak ng mga magulang si McKenzie at voicemail na lang ang sumasagot dito. At ng June 30, 2019 ay hindi pa rin nila makontak si McKenzie kahit ang mga kaibigan nito. Kaya naman ang nag-aalalang ama na si Greg Lueck ay tumawag na sa 911 para kumpirmahin at i-wellness check na rin ang kanyang apartment.
Yeah, I'd like to get, if it's possible, have a wellness check done on my daughter. I've been trying to get a hold of her all week. I was just wondering if I could have somebody maybe go by her house and check on her. Last time we heard from her, she got off the plane coming back from LA. It was 1 a.m. She was going to grab an Uber and go home, but that's the last I've heard from her.
So 1 a.m. this morning?
No, 1 a.m. Monday morning. So we've been trying to get a hold of her all week. Usually it's unlike her to return a call, but it goes straight to voicemail.
Nang makarating ang mga pulis sa apartment ni McKenzie ay walang sumasagot dito at nang kinontak nila ang landlord ay hindi rin ito sumasagot. Pero habang nasa labas ang mga pulis ay merong nagbukas ng pinto at ito ay ang roommate ni McKenzie. Sinabing pinagkatiwala ni McKenzie ang alagang pusa sa kanya habang nasa California at kukunin rin sa kanya sa araw ng pagbabalik niya. Pero hindi alam ng kanyang roommate kung kailan si McKenzie babalik. At nang ginalugod ng mga pulis ang loob ng kanilang apartment ay napansin nilang wala roon ang luggage bag na ginamit ni McKenzie sa kanyang travel. Ganun rin ang sasakyan nito na nasa garahe pa rin. Malinaw ang implikasyon na hindi pa rin siya nakakauwi ng apartment at isang linggo na rin siyang hindi pumapasok sa school. Meron rin siyang due date sa online midterm examination noong June 20 at napag-alaman na hindi siya nag-login sa portal para mag-submit. Bukod sa pag-aaral ni McKenzie ay nagtatrabaho rin siya sa Biological Testing Company. Doon, hindi rin makumpirma ng kanyang mga kasamahan sa trabaho kung nakapasok na rin ito simula nang umalis papuntang California. Nireview naman ng mga pulis ang surveillance footage na bumaba si McKenzie ng 1:35 a.m. ng madaling araw sa airport. At nakalagay rin ang kanyang pangalan sa listahan na kasama nga siyang nakasakay sa eroplano. Kuha rin sa CCTV camera na sumakay siya ng Grab ng 2:40 a.m. ng madaling araw pagbaba sa airport. Samantala, gumagawa rin ng sariling pag-iimbestiga ang ama ni McKenzie na si Greg Lueck. Kumukuha siya ng clue para mapabilis ang paghahanap sa anak. Noon pa man ay hindi sinisekreto ni McKenzie ang kanyang bank information sa kanyang mga magulang. At nang binuksan ito ng ama sa online ay nakita niyang merong kakaibang transaksyon noong June 10. Merong pumasok na pera sa halagang $300 US. Kumakailan ay hindi na rin humihingi ng tulong sa pera si McKenzie sa kanila para bayaran ang kanyang apartment at tuition fee sa eskwelahan at nakakabili pa rin ito ng mga bagong furniture sa loob ng kanyang apartment. Ang pinagtataka ng ama ay saan nanggagaling ang mga perang pinanggagastos ng anak para sa mga bayarin. Kung ito ba ay galing sa pagtatrabaho niya sa biological testing company or merong taong nagbibigay kay McKenzie ng pera. Alam naman ng kapatid na lalaki ng McKenzie na nakikipag-date ito sa mga lalaking nakikilala niya sa online dating app na Tinder or sinabing posible ring baka meron itong boyfriend. Pero walang alam ang kapatid kung sino at ano ang mga pangalan nito.
Isa rin sa mga sorority sisters ni McKenzie ang nagkumpirma na nakikipag-date nga ito sa mga nakikilala niya sa Tinder. Pero ang mas nakakagulat rito ay ibinulgar rin ni McKenzie sa kanyang kaibigan na meron siyang pagnanasa at gusto niyang maging stripper sa club o nagbibigay aliw sa mga kalalakihan sa club. Dagdag pa niya ay si McKenzie ay mahiyain pero sabik mag-explore sa mga bagay na bago sa kanya at gusto niyang mabuo ang kanyang confidence kaya gusto niyang makakilala ng iba't ibang uri ng tao. June 21, 2019, nag-file na ang mga pulis na si McKenzie ay kumpirmadong isa ng missing person. Dito, mas lalo pang pinalawak ng mga pulis ang kanilang pag-iimbestiga. At dahil dito, kinausap rin nila ang ex-boyfriend ni McKenzie. Sinabi ng ex na nag-date sila hanggang April 2018 lamang at nang natapos ang kanilang relasyon ay nag-send ng video si McKenzie sa kanya na meron itong katalik sa dalawang tao at nang nakita niya ito ay binlock niya si McKenzie. Isa pang kaibigan ni McKenzie na kasamahan niya sa sorority ang nagbigay rin ng impormasyon na di umano'y merong iniintay na job interview si McKenzie sa Exotic Kitty Gentleman's Club or kilalang nightclub kung saan ang mga babae ay nagbibigay ng lap dance or nagsasayaw sa mapangahas na pananamit at nagbibigay aliw sa mga kalalakihan. Napag-alaman rin ng mga investigador na isa sa mga kaibigang lalaki ni McKenzie ay sinasabing on and off ang kanilang relationship hanggang September 2018 pero hindi sila seryoso sa isa't isa at lalong hindi rin sila exclusively dating. Sinabi rin niyang meron silang planong magkitang muli pagbalik ni McKenzie galing California. Dagdag pa ng kaibigang lalaki na si McKenzie ay isang regular sugar baby na ang ibig sabihin ay pumapatol ito sa mga matatandang lalaki o mga sugar daddies na nagbibigay sa kanya ng pera or material support, katulad na lang ng mga mamahaling regalo, alahas at kahit vacation trips sa ibang bansa. Pero ang kapalit nito ay companionship or pagbibigay aliw at ang iba pang social benefits sa pakikisama sa isang sugar daddy. Dahil dito, napag-alaman ng mga investigador na doon nanggagaling ang source of income ni McKenzie sa paggamit niya ng mga dating app katulad ng Tinder at member rin siya ng dating site na Seeking Arrangement. Dito sa site na ito ay sinasabing makakahanap ka ng kakaibang relasyon. Mapa-sugar babies at sugar daddies or mamas ay pareho kayong magbe-benefit at makukuha ang gusto nyo sa isa't isa at kung kailan nila gusto. Napag-alaman ng pulis na ang huling login ni McKenzie sa website na Seeking Arrangement ay noong June 16, 2019. Ilang oras lamang ang pagitan bago siya mawala ng June 17.
Ipinanganak si McKenzie noong March 8, 1996 sa beachside LA suburb ng El Segundo. Siya ay ikalawa sa panganay sa apat na magkakapatid at nag-iisang anak na babae. Noong high school ay lumalangoy siya at kasama sa water polo teams na samahan. Tumulong rin siya sa pagtatayo ng Breast Cancer Club Awareness at sa kolehiyo sa University of Utah ay kasama siya sa sisterly sorority na Alpha Chi Omega na nagbibigay pansin sa domestic violence awareness. Sinabi ng kaibigan ni McKenzie na nakaranas ito ng sexual abuse noong 2018 at hindi ito madaling makalimutan ni McKenzie. Nagkaroon siya ng depresyon at umiinom ng gamot. Nakikipagkita rin siya sa isang therapist. Pinalaki si McKenzie ng kanyang mga magulang sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, pero hindi siya ganon ka-religious at mas ine-enjoy niya ang paglabas kasama ang mga kaibigan sa mga bars at ganon rin ang pakikipagkita sa mga lalaking nami-meet niya sa online dating app na Tinder. Sinabi rin ni McKenzie sa kanyang pamilya na siya ay bisexual. Galing siya sa pamilyang merong healthcare background. Ang tatay niyang si Greg ay nagtatrabaho sa healthcare logistics and administration. Naisip ng mga pulis na mapapag-alaman lang nila kung anong nangyaring kasunod kay McKenzie ay pagkatapos nitong sumakay sa Grab driver kung saan siya nagpahatid ng gabing sumakay sa sasakyan. June 22, 2019, dalawang araw nang nawawala si McKenzie at nang na-interview nila ang Grab driver ay sinabing nagpababa si McKenzie ay sa isang Hatch Park ng North South Lake at doon ay merong sumundo sa kanyang kaibigan na ang minamaneho ay Subaru na sasakyan. Napansin naman ng Grab driver na mukha namang kilala ni McKenzie ang sumundo sa kanya at sinabing kaswal na nagkumustahan pa ito at wala siyang napansin na merong kakaibang kilos. Bago pa man mawala si McKenzie ay nakabook na rin ang kanyang flight pabalik ng Los Angeles ng June 23, 2019 para umattend ng family wedding. At dito, inabangan ng mga pulis ang kanyang flight pero wala roon si McKenzie. Natrack rin ang kanyang bank account transactions at nakita nila na hindi na ito gumalaw or nag-iba pagkatapos niyang sumakay ng Grab ng gabing iyon noong June 17. Kaya kung may nangyari man sa kanya ay siguradong parehong gabi nang sumakay na siya na sumundo sa kanyang sasakyan na naka-Subaru sa Hatch Park. Kaya naman ang mga investigador ay nag-set up ng geofence sa lugar ng Hatch Park sa mga paligid nito.
Dahil sa teknolohiyang nakaset up sa Hatch Park na tinatawag nilang geofence na nakalagay sa paligid nito ay natrack ng mga pulis kung sino ang sumundo kay McKenzie. Ang geofencing ay isang technology na gumagana sa mga smartphones at natatrack nito kung sino at anong oras lumalabas at pumapasok ang mga sasakyan o ang taong naka-on ang geofence app sa kanilang mga smartphones. Napag-alaman nila na nagpinged or natrack sa geofence ang lumabas na device ID number sa pagmamay-ari na nagngangalang lalaki na si Ayola Ajayi. Nakita rin sa phone records na si McKenzie at Ayola ay nagkaroon ng pag-uusap sa Text Me app at naging sapat na ebidensya na ito na magkaroon sila ng search warrant kay Ayola. June 25, 2019, nakipag-usap ang mga pulis kay Ayola. Sinabi ni Ayola na sinabihan siya ng kanyang abogado na huwag munang makipag-usap sa pulis, pero gusto lamang niyang i-clear ang kanyang pangalan at ayusin ang pagkalito sa kung bakit nakuha ng geofence ang kanyang device ID nang dumaan siya sa Hatch Park.
I was freaking out. I started logging into everything. I even downloaded the whole security camera, and I was going to bring it here just to prove that I was under the camera the whole time. <laughs> I was going to bring the whole hard drive of the whole security camera, but my lawyer told me that because you mentioned that the IP and everything, that I should hold back.
Okay.
And she asked me to be careful what I share with you because she said and it doesn't make sense for my IP to be showing.
Okay.
Yeah, I have a security camera in my living room. So, and when I view it, I
Nagtatrabaho si Ayola bilang IT kaya naiintindihan niya ang kahalagahan ng kanyang geolocation at nagtutugma ito kay McKenzie sa araw ng kanyang pagkawala. At nang nagsimula ng tanungin ng mga pulis si Ayola ay nag-alibay agad ito. Sinabi niyang meron siyang security camera sa labas at sa loob ng bahay niya. Sinabi rin niyang kasama niya ang kanyang baby mama na si Michelle sa araw na ibinibintang sa kanya ang pagkawala ni McKenzie. Dinadala ng kanyang baby mama ang kanyang sanggol na 8 months pa lamang sa tiyan at inamin niyang gumagamit nga siya ng dating site na Seeking Arrangement at sinabing nagigilty siya sa ginawa niya dahil buntis si Michelle. Ginawa niya lang ito dahil gusto niya lang merong makausap na ibang tao kapag solo siya at nalulungkot. Sinabi rin ni Ayola na wala pa siyang nami-meet sa dating site, kundi gusto niya lang talagang maghanap ng makakausap para mawala ang kanyang anxiety. At lalong hindi niya ito kayang gawin kay Michelle na 8 buwang buntis, pero dinagdag niya na hindi rin sila magkasama ni Michelle sa iisang bahay at hindi rin sila magkarelasyon.
Ganun pa man ay hindi pwedeng i-deny ni Ayola na hindi siya member ng Seeking Arrangement dating site dahil meron silang konkretong ebidensya, pero nilinaw niyang hindi sila nakita ni McKenzie kahit kailan. Ngunit merong ebidensya ang mga pulis na nag-usap sila sa text messages ni McKenzie. Dahil noong June 16, 9 hours lang ang pagitan ng kanilang palitan sa text messages nang nawala si McKenzie. Sumagot naman si Ayola sa mga investigador na pwedeng baka nakita lang ni McKenzie ang kanyang cellphone number sa dating site at minessage siya kung interesado siya sa kanya. Dinagdag rin ni Ayola na hindi rin niya matandaan kung sino ang eksaktong kausap niya, pero nang tinanong siya kung pwedeng mag-send ng kanyang picture ay nag-send si Ayola ng kanyang selfie na litrato, pero hindi na ito nag-reply sa kanya pagkatapos. Ang nakakapagtaka dito ay tumanggi naman si Ayola na ibigay sa mga pulis ang lahat ng security video footage sa kanyang CCTV camera noong araw ng pagkawala ni McKenzie. Sinabi niyang kailangan niya munang makausap ang kanyang abogado. Pero bago matapos ang pag-uusap nila ng mga pulis ay hiniling nila na kailangang i-hand over ni Ayola ang kanyang cellphone sa kanila. Sinabi ng mga pulis na hindi dahil sa pinagbibintangan nila ito o hindi sila naniniwala sa kanya, kundi kailangan pa nila ng makasiguro na tama ang mga binibigay na ebidensya o salaysay ni Ayola sa kanila. Dahil meron silang mga katibayan na nagkausap sila ni McKenzie bago ito mawala at nagping ang kanyang device ID sa geofence location sa parehong lugar kung saan ibinaba ng Grab driver si McKenzie sa Hatch Park. Walang nagawa si Ayola kundi ibigay ang kanyang cellphone sa mga investigador bago umalis sa interrogation room. Pagkatapos ma-search o makita ng mga pulis ang cellphone ni Ayola ay sa sumunod na araw ay sumugod ang mga pulis na may dalang search warrant para pasukin ang bahay ni Ayola. Walang nagawa si Ayola kundi makipag-cooperate, pero galit na galit ito dahil bakit ginawang ebidensya ng mga pulis ang kanyang cellphone. Kinukuha naman ni Ayola ang kanyang cellphone sa mga pulis. Sinabing kailangan niya tawagan ng kanyang abogado dahil sa biglaang search warrant na inihain sa kanya. Dahil sa search warrant, pinasok ng mga pulis ang kanyang bahay at wala silang natagpuang si McKenzie, kundi isang tao lamang na nagre-rent kay Ayola sa isang kwarto. Nang hindi nila nakita si McKenzie sa bahay ni Ayola, ay sinabi ng mga pulis kay Ayola na libre na siyang umalis kung gugustuhin niya at hindi nila ito aarestuhin.
But I will be there, and I don't have a phone, but if you guys walk in, I will sit where you can see me.
All right, AJ. So is that where you'll probably be?
Yeah, unless you want me to stay, I'm happy to stay.
No, you're welcome to leave if you want to. If we wanted to come talk to you, is that where you think you'll be?
Yes.
Okay.
Habang ginagalugod ng mga pulis ang bahay ni Ayoola, ay umalis rin si Ayoola sa lugar ng kanyang bahay at sinabi niya sa mga pulis na pupunta muna siya sa library. Pero ang hindi alam ni Ayoola ay sinusundan siya ng mga undercover police officer kung saan siya patungo. Nagsinungaling ito sa kanila, sa halip ay pumunta ito sa Smith's Grocery at bumili ng bagong cellphone. Lumipas ang ilang oras pagkatapos magalugad ng mga pulis ang bahay ni Ayoola, ay nakakuha sila ng mga karagdagang ebidensya na nakuha nila sa bahay. Dahil sa mga ebidensyang nakuha nila ay hinanap nila si Ayoola at kanila itong idinetain. Kinuha rin nila ang bagong biling cellphone ni Ayoola at karagdagang itong ebidensya. Sa araw nang nakakuha sila ng search warrant kay Ayoola ay 7 araw nang nawawala si McKenzie. Pero ano nga ba ang nakita ng mga pulis sa bahay ni Ayoola para i-detain siya ng mga ito? Nakita nila ang iba't ibang klase ng mga kutsilyo, martilyo at baril. Sa loob ng kanyang sasakyan ay nakita nilang napakadaming dumi at meron pang mga pira-pirasong mga bahagi ng labi. Ganun rin ang napakadaming electronics kasama ang router at Wi-Fi mesh system. Kasama ang cellphone ni Ayoola at ang computer nito ay magsasagawa sila ng forensic examination. Pero ang mas matindi ay napag-alaman nila ay sa likod ng bahay ni Ayoola ay merong bagong hukay at mukhang kababangon lamang ng mga lupa. Nakipag-usap naman ang kapitbahay ni Ayoola sa mga pulis at sinabing noong June 17 ay may nakita siyang sinusunog ni Ayoola sa likod ng bahay. At naaamoy niya ito sa loob ng kanyang bahay na napakabaho at nakakasukang amoy na hindi pa niya nararanasan sa kanyang buhay. Kaya naman, nagpadala ng K9 unit police dog sa lupang katatambak lamang at nang pumunta ang aso sa likod ng bahay ay agad itong nagpakita ng senyales na meron nga siyang na-detect or naaamoy. Sinabi pa ng kapitbahay sa pulis na sinabihan niya si Ayoola na kailangan itigil niya ang kanyang pagsusunog dahil kung hindi ay tatawag siya ng bombero para ipatigil ito. Sa second interview ng mga pulis kay Ayoola ay pinaaamin ito dahil sa mga mabibigat na ebidensyang nakuha sa kanya. Pero ang sagot pa rin niya ay coincidence ang mga pangyayari at wala siyang alam sa mga ibinibintang sa kanya. Nahanap ng mga pulis sa kanyang likod bahay ang mga natitirang buto ng tao at parte ng anit sa ulo na may kasama pang buhok at sunog na laman ng tao, pati na rin ang nakitang cellphone.
Ang sasakyan naman ni Ayoola ay napakabaho pa rin at amoy na amoy gasolina. Nakitang bumibili siya ng gasolina noong June 17 ng umaga nang nagsimulang nawawala na si McKenzie. Meron ring surveillance evidence na nakuha ang sasakyan ni Ayoola ay papunta sa Hatch Park ng 2:48 a.m. ng madaling araw at ng 2:59 a.m. ay makikitang paalis na ang Grab na naghatid kay McKenzie sa Hatch Park. At 10 segundo lang ay umalis na rin ang sasakyan ni Ayoola paalis ng Hatch Park, pero dito ay nakasakay na sa loob ng sasakyan ni Ayoola si McKenzie. June 28, 2019, nakumpirma na nga ng mga pulis na kay McKenzie ang mga buto at mga natitirang sunog na labi na nakuha sa bahay ni Ayoola sa pamamagitan ng pagtest nila ng DNA. Mabilis namang kumilos ang SWAT team kung saan inaresto si Ayoola at tuluyan ng walang kawala sa kulungan. Bago ko ilatag lahat ng hatol sa kanya sa korte ay alamin natin kung sino ba at anong klaseng pagkatao meron si Ayoola bago mangyari ang mga naganap na krimen kay McKenzie. Si Ayoola ay ipinanganak noong 1988 at lumaki siya sa bansang Nigeria pero lumipat sa bansang Amerika ng 2009. Sa papel na student visa at nagsimulang pumasok sa Utah State University. Si Ayoola ay pabalik-balik sa university ng 3 beses pero wala siyang natapos na kurso or degree. Sumali rin siya sa Utah National Guard simula 2014 hanggang 2015 pero hindi rin ito natapos at pinalabas siya dahil sa medical reason na glaucoma. Sinabi rin niya sa isang website page na siya ay isang IT specialist sa US Army simula 2014 hanggang 2016. Sinabi rin niyang meron siyang IT background experience sa Dell, Goldman Sachs at Microsoft. Sinubukan rin niyang mag-modeling career at sa kanyang page, inilarawan niya ang sarili niyang matangkad, malaking pangangatawan, funny, romantic at character actor na personalidad. Nag-publish rin siya ng ginawang libro kung saan siya ang writer at author at ibinenta sa Amazon noong 2018 na ang title ay Forged Identity. Meron rin siyang asawa sa nagngangalang Tanisha Ajayi pero hindi sila nagsama kahit kailan dahil sinabi ng babae na mapang-abuso si Ayoola at mabilis magalit. At pag nag-aaway sila ni Tanisha ay sinasabi ni Ayoola na papatayin niya ito. Sinabi niyang may pangyayaring itinali siya gamit ang phone cord at kailangan niyang tumalon sa bintana para makatakas kay Ayoola. At nang naabutan siya nito ay meron ng dalang kutsilyo at nakikipaglaban si Tanisha sa kanya para makatakas kahit duguan ang kanyang mga kamay.
Hindi lang yon, meron ring record si Ayoola ng sex offense ng 2014 as sexually assault ng 2018 sa isang babaeng nakilala niya sa online dating. Ang ibig sabihin ng sexual assault ay kung hinawakan ng isang tao ang ibang tao nang walang pahintulot, lalo na sa masiselang parte ng katawan. Napatunayan na ng mga pulis na ang killer ay si Ayoola sa pagkawala ni McKenzie, ay tinrack ng mga pulis ang cellphone ni Ayoola kung saang mga lugar siya pumunta nang nawala si McKenzie ay napag-alaman nila na ibinaon ang katawan sa isang liblib na lugar at isang oras at kalahati ang layo sa City of Utah. Ito ay sa Logan Canyon na kilala sa magagandang tanawin at puntahan ng mga bikers at hikers. Nagsimula silang hanapin ang katawan ni McKenzie ng July 2, 2019 at nakita nila ito ng July 3 ng tanghali. Nakakakilabot nang nakita nila ang bangkay ni McKenzie. Nakabaon ito sa mababaw na hukay ng lupa at may takip na mga tangkay na dahon sa ibabaw. At nang binuksan ay nakatali ang dalawang kamay sa likod at ang buong katawan ay medyo sunog at may mga pasa ang ulo. Napag-alaman sa autopsy ay sinakal muna si McKenzie gamit ang kamay ni Ayoola pero hindi pa ito sapat para mapatay siya. Gumamit pa ito ng belt at ipinapalo kay McKenzie ang ulo at ito ang kanyang matinding ikinamatay. At ng June 17 ay tinangka niyang sunugin ang katawan ni McKenzie sa likod bahay pero hindi ito nasunog lahat dahil inirereklamo siya ng kanyang kapitbahay sa masangsang amoy. Itinapon niya ang mga gamit at damit ni McKenzie sa Jordan River kung saan nakita ang ibang damit at gamit pati na rin ang student ID sa University of Utah. Napag-aralan ng mga investigador na hindi aksidente ang mga pangyayari at pinlano talaga ito ni Ayoola simula pa lang na nag-uusap sila sa Seeking Arrangements na dating app. Nakaplano ito hanggang makababa si McKenzie ng eroplano ay magkausap na sila sa text messages hanggang pagsundo ni Ayoola kay McKenzie sa Hatch Park. At sa dami ng CCTV camera ni Ayoola sa labas at sa loob ng bahay ay napag-alaman ng pulis na naka-turn off ito sa araw ng paglabas niya sa pagsundo kay McKenzie hanggang makarating sila sa bahay. At sa dami ng CCTV camera ni Ayoola sa labas at sa loob ng bahay ay napag-alaman ng pulis na naka-turn off ito sa araw ng paglabas niya at pagsundo kay McKenzie hanggang makarating na sila sa bahay. Ginawa ito ni Ayoola para walang makuhang ebidensya at ganun rin sa paglipat niya sa bangkay kay McKenzie ay naka-turn off na naman ang mga CCTV camera.
October 7, 2020, si Ayoola ay nagpleaded guilty sa first degree aggravated murder at third degree desecration of a human body. Ang ibig sabihin nito ay inamin niya ang kanyang pagkakasala sa pagplanong pagpatay at pinag-isipan ang krimen. At ganun rin ang hindi niya paggalang sa bangkay ng kanyang pinatay. Sa halip na maparusahan siya ng death penalty ay makukulong na lamang siya ng habang buhay. At pagkakabilanggo na walang posibilidad na magkaroon ng parol. Ibinaba ng korte ang hatol sa kanya dahil sa pag-amin niya sa krimen.